Unang araw, pare, hindi kayo nagpaalam ha?
Mga baldog na yan, sir eh.
Mga baldog kayo ha?
Huli tayo niyan, sir. Ilang muna yan? Hindi nagpaalam.
Hindi nagpaalam ha?
Lima-lima, basta walang paalam.
Hmm. Hindi lang kayo lumingon sa akin.
Ayaw namin.
Pakita yung mukha niyo.
Huwag kayong lilingon. <laughs> Kayo magkakamali lumingon.
Asa ba tayo dyan?
<laughs> Pasok tayo, pasok tayo dyan.
Siya ba yan?
O, lima.
Ah, sir!
Pasok. Sige, una ka. Kay,
Ikaw, sir, kay para doon sa passenger seat.
ayaw mo ha? Sige, bahala ka.
Ayaw ko, ayaw.
Ya, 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 ya.
Oh my God.
Ganun, sa mga bintana.
Aray ko.
Guys, ito guys.
Ito lang.
Ang sikip, ang sikip.
Mapakain dyan.
<laughs> Sikip.
Kasya pala to, limahan.
Ito guys, oh.
Nasa limahan.
Limahan pala to guys.
Okay na po kayo dyan.
Oh.
Okay na, sir.
Alright, alright.
<laughs> Isa po ni Ramon.
Ang sikip, ang sikip. Alright. Unlimited rice, unlimited.
Kaya tayo, sir.
Where is Cloyd?
Sa beer house na, sir.
Oh my God. Cloyd is coming. Coming to town.
Ikaw, sir. Nag-order ka, sir?
Tapos na ako pare. One minute pinit lang ako, wala na.
Ano na yan, sir?
Kaya nila guys, oh guys. No, no. Paring Nico. Paring Ramon. Si Paring Kyle.
Kain tayo, sir.
Watch out, Paring Kyle.
What's up?
<laughs>
Watch out. Watch out, Cagayan.
Watch out, Cagayan. Cagayan, Kyle is coming. Di, ayaw ko. Mirit. Tatlong hirit na yan, pare ah.
Pangalawa pa lang, sir.
Pangalawa pa lang.
Gagawin natin itong lima.
Unli yan, pare, unli.